It is my honor to welcome you all to our sixty-eighth anniversary celebration of the Social Security System. My warmest greeting to our guest of honor, His Excellency President Ferdinand R. Marcos Junior And advance happy birthday po, Mister President.
Mahalaga na matulungan ng ating mga pensioner na makabawi mula sa epekto nito. Sa pagtatapos ng Pension Reform Coverage Period sa twenty twenty-seven, tataas ng thirty-three point one percent ang pensyon para sa retirement at disability pensioners at fifteen point eight percent naman para sa survivorship o death pensioners. Ito ang kauna-unahang major pension adjustment mula noong twenty fourteen at ang huling dagdag na one thousand peso allowance noong twenty seventeen. Isang makasaysayang hakbang para masiguro ang mas mataas at mas makabuluhang S S S pensions para sa pangmatagalang panahon. Dahil sa S S S, sigurado ang bukas.
Tinat- tinatawagan po sina Miss Lourdes S. Yumul, S S S Survivor Pensioner, na makakatanggap ng five percent na increase sa pension. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Miss Ruby Y. Gonzalez, S S S Survivor Pensioner, na makakatanggap ng five percent na increase sa pension. Maraming salamat po. Miss Joanne D. Duarte, S S S Retirement Pensioner, na makakatanggap ng ten percent na increase sa pension.
Maraming salamat po. Mister Felimon R. Olegario, S S S Retirement Pensioner, na makakatanggap ng ten percent na increase sa pensyon. Maraming salamat po. Mister Gerardo S. Mendoza, S S S Retirement Pensioner, na makakatanggap ng ten percent na increase sa pensyon. Maraming salamat po. Maraming salamat po, mahal na Pangulo at sa ating mga pensioners.
Tungkol nga pala sa ibinigay na ten percent na pensyon dagdag sa aming mga senior ay nagpapasalamat po kami sapagkat malaking tulong po sa aming pamumuhay ito, karagdagang panggasto sa gamot, kung, sa, kung ano man po yung mangyari sa amin. Yun po, maraming maraming salamat po. At sana po eh, magtuloy-tuloy yung iba pang katulad ng universal pension. Salamat po, Mister President Bongbong. Salamat po ng marami.
Masayang masaya ako nung mabalitaan ko na magkakaroon ng increase ang S S S pension. Actually, hindi ako ang pensioner kung hindi ako yung surviving spouse o pensioner. Kaya tuwang-tuwa ako kasi malaking tulong para sa akin, sa aking mga maintenance at mga iba pang bagay. Kaya nagpapasalamat ako sa ating Pangulo dahil dito. Maraming maraming salamat po, Ginoong Pangulo.
Unang-una, napakalaking tulong sa isang retirado ang magkaroon ng dagdag pensyon. Lalo na sa kasiguruhang sa loob ng susunod na tatlong taon ay makakatanggap kami ng dagdag na pensyon na makakatulong sa aming pantustos sa araw-araw na pangangailangan, lalo-lalo na sa maintenance medicine namin. Sa huli, gusto ko magpahatid ng pasasalamat sa ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sa kanyang pagsusulong ng programa ng S S S Pension Program for twenty twenty-five, pati na rin sa pamunuan ng S S S sapagkat dininginig nila ang pangangailangan ng mga nakatatandang pensyonado. Salamat po.
Maraming maraming salamat sa ating uh, DOLE Secretary, Secretary Benny Laguesma. Magsiupo tayo. Uh, kasama rin natin dito ang D I C T na Secretary, Secretary Henry Aguda. At uh, andin, uh, siyempre yung ating uh, President and C E O of Social Security of the Social Security System, Robert Joseph De Claro, at lahat ng mga ibang, ibang opisyal ng S S S, ating mga pensioner. Malapit na ako sumama sa inyo. Mga kapwa lingkod bayan, mga ginang at ginoo, magandang hapon po sa inyo lahat.
Today, we celebrate the Social Security System or S S S sixty-eighth year of service. Magkaedad kami ng S S S. Baka isipin niyo, pina-, nag-reform, nag-reform tayo para paghandaan ko yung sarili kong retirement. Hindi yun ha, talagang gusto namin ma- makatulong sa ating mga pension. <laughs> Sa halos pitong dekada, naging katuwang ng pamahalaan ang S S S sa pagbibigay ng seguridad at proteksyon sa ating mga manggagawang Pilipino. Tinitiyak natin na ang mga taon na kanilang pagsisikap ay may kapalit na kahit kaunting ginhawa sa kanilang pagretiro. Ang S S S, kasama na rin dyan ang G S I S, ay sumasagisag sa pangako ng pamahalaan na ang bawat Pilipino, nasa pribado o pampublikong sektor man, ay may karapatang magkaroon ng seguridad at dignidad sa kanilang pagtanda. This event places our beloved pensioners at the heart of our endeavors. By celebrating as one, the S S S and G S I S uphold that social protection is a responsibility of the government to its people. Sa kauna- kauna-unahang pagkakataon sa kasaysayan ng S S S, itinaas natin ang pensyon sa ilalim ng S S S Pension Reform Program. Kailangan na kailangan natin gawin ito bilang pasasalamat sa ating mga kababayan na buong buhay na naglilingkod, nagtatrabaho para sa ating bansa. Simula nung araw, unang araw ng Setyembre ng taong ito, itinaas na natin ang inyong buwanang pensyon. At taon-taon, ito'y tataas hanggang two thousand twenty-seven na walang dagdag na kontribusyon mula sa mga miyembro ng S S S. Kasama rito ang sampung porsyento pagtaas para sa mga retirement at disability pensioners at limang porsyento pagtaas para sa survivorship pension. Tataas din ang pensyon para sa mga dependent. Sa kabuuan, mahigit tatlong milyon at walong daan libong pensioner ang makikinabang dito sa programang ito. At sa loob ng tatlong taon, halos siyam na tatlong bilyong piso ang mailalabas para sa ating mga pensioner para makabili ng gamot, ng pagkain at iba pang mga pangangailangan nila. At yun, karamihan para maiabot sa mga apo. Ang perang ito, eh, siyempre, pagka yung mga, ina, mga apo ninyo, yung mga inaanak nyo, pagdating ng Pasko, pagdating ng birthday, di ba? Kakahiya naman, wala kang maibigay. Diba? Asahan nyo yung S S S, andyan na.
Ang perang ito rin ay makakadagdag sa sigla ng ating ekonomiya. This is aligned with our scheme of promoting the theme na sigurado ang ginhawa sa bagong Pilipinas as we improve retirement and survivorship benefits that will remain fair and responsive to the times. Sa mga kapwa ko, lingkod bayan na sa S S S at G S I S, huwag natin kakalimutan na ang bawat kontribusyon ng ating mga miyembro ay bunga ng kanilang pagsisikap at sakripisyo. Kaya naman, tungkulin natin na tiyakin na sa oras ng kanilang pangangailangan ay nandiyan tayo, handang umalalay at magbigay ng ginhawa sa kanila. And that is why I direct the leadership of these two institutions to guard this trust with the highest integrity and vigilance. So, invest wisely, modernize your systems and make your processes efficient. Ensure that your services are easier to reach, be it through digital platforms or help desks and kiosks, even in the most remote areas. Make sure your services are available whenever the need arises, wherever the need arises. Let us protect the lifetime of work that our pensioners have built for themselves and for our country. Para naman sa ating mga pensyonado, pagplaplanuhan ninyo ng mabuti ang inyong kinabukasan. Makipag-ugnayan po kayo sa S S S at G S I S para makapaghanda ng mabuti ang inyong, para sa inyong pensyon at mga benepisyo para sa mga mahal ninyo sa buhay. At sa aking mga kapwa Pilipino, suportahan natin ang mga programang tulad nito sa pamamagitan ng pagtitiwala at paghuhulog ng tamang kontribusyon upang mas mapaigting pa natin ang ating social security systems. Let us resolve to secure the well-being of all Filipino people. Yan lamang ang ating layunin na lahat ng ating mga kababayan ay binibigyan ng tulong at inaalagaan at inaalalayan ng ating pamahalaan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay ang S S S at G S I S. Mabuhay ang ating mga pensyonado. Mabuhay ang bagong Pilipinas.
Maraming salamat po, mahal na Pangulo.